Isang barangay na lubog sa putik, lubak-lubak ang daan, hirap dumaan ng mga tao at tricycle. Sabi nila may budget para sa kalsada. Pero hanggang ngayon, ganito pa rin. Lola nakaupo, bitbit ang gulay. "Ang hirap maglakad dito, palaging nadudulas." Tricycle driver: "Dati pa raw gagawin pero wala pa rin. Ewan ko kung saan napunta yung pera." Cut to barangay leader. Nakikita may bago at kumikintab na kotse habang may mga taong nag-uusap. Kapitbahay: "Uy, bago na naman kotse ni Kap." Pero yung kalsada, hindi pa rin naayos. Overlay ng mga papeles, dokumento, o kalendar na lumilipas ang mga buwan. Taon-taon may budget, pero taon-taon ding nawawala ang tiwala. Montage ng mga bata naglalaro sa putikan, tricycle na bumabagsak sa lubak, tao naglalakad na nakayapak sa baha. Biglang cut sa close-up ng bagong kotse ni leader, sabay tunog ng car alarm beep. Saan napunta ang pondo? Sa kalsada ba? O sa bulsa ng ilan? Taon-taon may inilaan na pondo. Taon-taon ding lumalabas sa mga report na tapos na raw ang proyekto. Pero bakit ang kalsada tila nananatiling pangako na lang? Sabay cut sa bagong kotseng kintab at mamahalin. Leader nakatingin sa salamin ng kotse, nagsusuot ng shades. Barangay hall signboard. "Uy, bago na naman kotse ni Kapitan ah." Pero yung kalsada, parang wala pa ring nangyayari. Montage ng bata naglalaro sa baha, tricycle na tumba, estudyante naglalakad na nakayapak.